I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Meet the Parents na nga ba ito ni Donny Pangilinan as Bingo? Ito na nga guys ang pinag-uusapan ngayon na alam naman natin na sa bawat karakter nga ng ating Donny at Belle ay talagang hook na hook nga ang maraming bablis. Lalong-lalo na nga ngayon sa Can't Buy Me Love na sila Caroline at Bingo, ito ang ating Donny at Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon kung saan ito nga ang ating Donny Pangilinan ay nagpost nga sa kanya social media account na kung saan ay kasama niya nga ang father ni Caroline at stepmother na si Agot Isidro at si Direk Roel, na kung saan meron nga itong caption na "Merienda break with the Juice" at Direk Roel at Agot Isidro, thanks for babysitting po. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon na kung saan ay nag-meet the parents na nga raw itong ating Bingo sa pamilya ni Caroline. At marami na nga rin na nagsasabi na sana nga raw sa totoong buhay nila Donny at Belle ay talagang pinakilala na nga sa mga pamilya ang isa't isa as magjowa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.